Okay guys, this is uh, News and Listener by Angelo, and uh, this is my third video for today. Actually, yesterday, sa, nung Sunday, uh, medyo day off muna tayo. <laughs> Okay. Uh, but thank you guys for listening and salamat po sa mga nanonood ng past videos at uh, sa mga manonood po, if hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe uh, to support or to, yes, to watch this video. Okay? Salamat po and uh, pag-usapan naman natin yung recent, okay? Uh, may iba naman tayo sa, hindi naman, hindi na tayo muna sa, ano, sa impeachment sa video na to. And pag-usapan natin yung nangyaring isang raid uh, doon sa Davao City. Okay, Davao City to ah. Okay? At uh, merong isang bahay doon na na-raid at napakaraming droga na kuha sa bahay na to. Okay? So, pag, uh, pag-usapan natin yan. At uh, let's watch a vi- video uh, galing sa News five. Okay? June eighth, twenty twenty-five ito. Okay? So, let's uh, listen.
Mga kapatid, ako po si Bril Montalvo ng News five. Nandito tayo ngayon sa isang bahay sa Barangay Cabantian, Davao City, kung saan itong
Oh, wait, wait.
uh, bahay na ito ay uh, imbakan or uh, bodega umano ng mga illegal na droga. So kaninang
Okay, so imbakan ng illegal na droga. That means uh, storage, di ba? Yun na yun. And pag sinabi mong storage, merong, uh, ibig sabihin nun, merong mga tao na pumupunta sa bahay na ito para ilagay yung droga, di ba? Okay? At ang sabi ng mga Duterte, uh, ito ang pinagmamalaki ng mga Duterte, di ba? Wala raw droga sa Davao City. Okay. So ano nangyari dito? And uh, yung pagpunta ng N B I, uh, National Bureau of Investigation ng Davao, dito, eh nak- nakitang merong ang, ang daming droga. O mamaya papakita ko sa inyo yung mga, uh, yung mga pictures ng droga na nakalagay sa isang table. Okay? So tapusin natin in, um, galing sa new uh, reporter.
madaling araw, mga pasado alas kwatro, ay uh, pinasok ng uh, mga tauhan ng National Bureau of Investigation Region eleven ito nga nga bahay uh, dito sa loob uh, kasi may nagsumbong sa kanila na Yun nga, ang uh, bahay na ito is uh, may mga nakatago na mga illegal na droga sa loob.
Mm. Mm.
At uh, kanina, nang uh, pasukin ito ng mga tauhan ng N B I, ay uh, tumambad sa kanila ang uh, mga illegal na droga kagaya ng shabu, uh, marijuana at uh, mga vape na may uh, substance ng uh, illegal na droga.
Mm.
So ngayon, sa kasalukuyan mga kapatid, ay uh, ini-inventory na ng uh, mga tauhan ng N B I ang kanilang mga nakumpiska na mga illegal na droga at mga illegal na mga paraphernalia.
Wow. You know.
Ayan, so mamaya abangan nyo sa Frontline na Pilipinas Weekend, five thirty to six in the afternoon, ang uh, buong detalye hinggil sa balitang ito. Muli, ako si Bril. Magandang umaga.
Okay, so nakalagay dito sa right side, nagkakahalaga ng seventeen million, eh, uh, million ang shabu, six million ang marijuana. Grabeng pera, di ba? Okay. So, kung tambakan ito at may magdi-distribute sa loob ng Davao City or sa labas man, okay, eh, ah, delikado yan, di ba? At pag sinabi nila na Davao is safe, okay, safe ba to? Eh, ang daming droga dito, di ba? Di ba? Ano, ano kayang masasabi ng mga, mga Duterte kagaya ni Baste na mayor noong last, ah, last term, eh, puro absent na lang daw. <laughs> Nakakahiya. Okay, oh, yan, yan ang pictures sa Tagum City, uh, X F M. Okay, yan. Ayan ang N B I. Hindi lang tinukoy yung ano eh, yung kung sino bang suspect o sino ba naaresto, di ba? Ayan, oh, seventeen million worth, uh, tagpuan sa bahay sa city. Uh, akala ko drug free ang Davao. Yan, yan, okay. So, kasi ang yabang ng mga Duterte na eh, sa kanilang time wala daw droga. Ito ano, anong nangyari dito sa Davao City? Di ba? Oh, balwarte ito ng mga Duterte. At sabi nila, eh, wala daw droga sa kanila. Oh, so anong nangyari dito sa bahay na to? Hmm, ano kaya? Okay? So guys, so dito lang muna tayo. And if you like this, please, yes, you can comment and subscribe. Uh, <clears throat> and uh, you can like to support this channel. Okay? Salamat po sa pakikinig and I'll see you in the next video. Bye! Thank you.